Shout out sa asawa ko, pauwi na mamaya.
Ay, kaya pala magsusundo bukas ha.
Ay!
Ay, shit, shit, shit. Ito. Alright, so dito tayo sa may ano, sa Pasay, dito sa may Diwata Pares. So try nga natin kumain ito. Itong pakana, no? <laughs> So try namin kumain dito. Ah, minsan-minsan lang tayo makadaan dito sa Pasay, kaya testingin lang natin itong la- dating trending. So bisitahin natin kung pinipilahan ba hanggang ngayon. Pero tingin ko hindi na masyado ang pila dito eh, kasi ano, makita nyo doon, oh. Wala na masyadong tao, wala na masyadong pila. Oh, antayin lang natin mabant itong ano, itong van. Ayan, papasok na tayo. So merienda muna tayo kasi magagaling lang natin sa ano, dun sa take ng videos dun sa mga tropa. Ah, marami rin parang kumakain rin pa rin, no? Pero hindi gaya talaga dati. Ah, madami ba? Ay, yung lutuan nila. Okay. Pwede ba dyan? Baka makabala tayo dyan. Okay. <laughs> So ilagay muna natin tong pamalo natin. Lagay muna natin tong pamalo. So gamit pala namin mga buds, A D B one sixty ng tropa natin na yun, no? Shout out! <laughs>
Shout out sa asawa ko, pauwi na mamaya.
Ay, kaya pala magsusundo bukas ha.
Ay!
Ay, shit, shit, shit. Ayan, so ilagay muna natin dito yung mga gamit natin. Ano yan? Ah, ito helmet pa pala. Tanggal tayo ng helmet. Shout out dito sa tropa natin na may U-box, may top box, kaso walang mga laman. <laughs> Uwi na dito pala yung kainan ni Diwata. Ito pala yun. Saan ang pila? Ah, dito pila. Pares Mami overload. Ikaw?
Sisig. Ito
Sisig. Sisig daw sa kanya. Ayan, so ano lang sa akin? Mami Pares. Ano to? Para saan to?
soft drinks.
Ah, sa soft drinks. Ito, pagkain. Okay. So may mga ganito pala.
Ah, sir, pwede mo na kunin.
Ha? Upo na ako doon?
Antayin ko lang.
Antayin na kita doon?
Hindi, kukunin na yun.
Ah, kukunin doon. Sige, tara, sabay na tayo. Lahat ng makikita mong poster dito, may mukha siya. May mukha si Diwata eh. Ayun. Bibigay dito. Ah, wala na? So, wala na daw, mami. Pabalik natin to. Wala na si mami.
Te, wala na daw mami. Anong available?
Pares ate.
Wala na daw.
Pares bagnet.
Pares bagnet meron? Yan, pares bagnet na lang. Okay. Ay, pares bagnet na lang tayo. Okay na, meron sa kanya. Wala na ano eh, pares mami, so pares bag pares bagnet. Ayan, so ano naka-ready na doon. Kuha na lang. Ihirapan tayo dito ah. Ayan, para sold. Para sa bagnet. Ay, dyan na. Standing na lang tayo.
Tama na, tama na. Wala upuan eh.
Ay, kutsara na pala natin. Ayan, so kumuha na ng soft drinks. Yung kutsara. Ito yung order niya sa kanya, oh. Sisig. So, para sa bagnet tayo.
Na,
Ayan, so may libreng soft drinks. Kaso yung soft drinks ko naging dalawa eh. Ah, so ngayon, pangatlo mong kain dito. Yung una talagang pila. Hanggang, hanggang dun sa labas.
hmm. Kung sa pag dumadaan kami dito, balak namin kumain dun sa loob. Habang pila.
Haba. Eh nung ano, second time mo,
Lipat na lang kami. Gabi yun eh, mga madaling araw. Kasama ko yung mga kapatid. Wala masyadong tao.
wala masyado. Ngayon, hapon na, alas singko. Pero ano, marami pa rin namang tao dito. Hindi nga lang gaya dati na ano, pinipilahan talaga. Kung makikita nyo sa mga content ng mga ano, mga nagbablog dito sa Diwata Pares. Talagang dumog ang tao eh. Ngayon, wala nang pila.
Wala na.
Pero marami pa rin tao. Ang naalis talaga dun yung pila. Dire-diretso na lang. Hi!
Ay, ayun pa. Pa-deliver ako ng ano. Pa-deliver ako ng ano. Oo. Ay, mag-ano tayo? Mag-isa ko. Ay, ako rin. Kaso, andyan pala sa loob yung akin. Bossing! Ito buhay-buhay.
Let's go, let's go.
Okay, so alas na kami. Ayan, so ano si Diwata sa likod natin. So, overall naman, pagkain na dito, okay lang, sakto lang naman yung lasa. Wala namang special.
Ay, mababayad.
Ano lang, saktong luto lang. Ah, ano lang, hype lang talaga nung time niya. Hype yung mga tao, gusto matikman yung ah, pares niya dito. Pero yung lasa, ah, ano yan, saktong luto lang. Yung lasa, kung anong lasa talaga na nakakain din natin sa ibang nagtitinda, ganun din yun. So meron din kabila, ayun oh. Ito sa kanya rin yan.
Parang.
Ayan, so ano naman yan, mga cafe. Ano. Ah, so uwi na kami. Alright. Ano? Ah, Diwata Pares. Dito sa may Pasay. So, alright, thank you so much panonood. Ingat ka lagi, ride safe, peace.